At eto na nga, Kuya Edward nga nagbablog na naman ng napakalupit. Eto, meron tayong sakay, sobrang ganda. Panoorin nyo na. Ayun, nakala ko artista. Pinasukan tayo ng booking dito sa may galeriya. So ito, intro muna. Yang po. Magsha-shower cap ka. Eto po. Susunod na lang po. Thank you, ma'am.
True, it's true. They waited long enough. Wow. Girl, you've been working. You've been working long enough. Collect your earnings, double it up, because you're worth it. Wow. They ain't got it just like that, baby, baby. They wanna know where you've been lately. I've been out of space and out of time.
Oh my God.
Time to level up, meditating.
Okay na, ma'am.
Ah, ay, kuya, vlogger ka ba?
Ha?
Vlogger ka ba?
Opo eh.
Uy.
Oo nga. Ayan, no. Oo.
Hi, guys.
Ay, yun. Hi, guys. <laughs> Welcome to my guys.
Hi, vlog. Welcome to my guys.
Yun, sinabi ko na nga ba eh. Parang kagigising mo lang ba din yan?
Ha?
Ganyan ba yung tsura mo pag kagigising mo lang, ma'am?
Yo. <laughs>
Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Hindi ka prepared.
Just woke up, naka-makeup.
Kaya nga eh. Artista ka, ma'am, hindi.
Yeah.
Ay, hindi. Nagulat talaga ako.
Wow,
Nung una tingin ko sa ito, alam ko artista ka, ma'am eh.
wow, artista.
Oo nga.
Si Kuya Bolero.
Ah, ayaw mo ba, ma'am? Ah, sige, TikTokeris na lang.
Ayaw. Hindi rin.
Ano ba yun? Mali lahat ah.
Ano lang? Tao lang.
Simpleng tao lang, ma'am.
Oo. Humihinga.
Yun.
Nabubuhay.
Yun. Hindi ka rin singer.
Hindi ah.
Kasi parang sa Bini.
Ano daw? Ha?
Parang Bini.
Ay, buni kuya pwede ba?
Ano, ano ba yun? <laughs> Patay tayo dyan. Sumasayaw ka?
Hindi rin. Simpleng tao nga lang, nabubuhay, kumakain three times a day.
Ako kasi ganun ako eh.
Ano?
Feeling mayaman minsan for a day.
Yeah. Tapos hampas lupa na ano, everyday.
<laughs>
Mayaman in one day, hampas lupa everyday.
Ay, gusto ko yun. <laughs> Sa everyday okay, di ba? Yakult yun, Yakult.
Yeah. Iba na yun eh. Yakult, baka naman.
Patay tayo. Baka naman.
Pinakommercial na ni Kuya.
Baka naman, shoutout Yakult. Ayan. De-promote na lang natin si Move It, ma'am. Lagi Move It ginagamit mo.
Yeah.
Sabi ko na nga, abe. Kasi Move It, ma'am, mabilis talaga yan pag ano eh. Pag ganito mga oras.
Oo eh.
Ayan. Tayo rider niyan, mababait, ma'am.
Mm.
Ayun.
<laughs> Oo na lang kuya, kasi naka-video eh. <laughs> Joke lang.
Naka-video ah, naka-video ah. Na tinakot eh. No? Naka-video tayo ma'am, ayusin mo ah.
May proof eh.
<laughs> Si ma'am ano to eh.
Ano?
Yang, yun lang.
Young. Because I'm young. <laughs>
Akala ko ikaw si Miss Yang yung sa ano, yung vlogger eh.
Ah, hindi oh. Hindi ako vlogger.
Yo, yo. Yeah, nga. Kaya nga pagkakita ko, nahihiya pa ako eh.
Diyos. <laughs>
Ngayon, hindi na ako nahihiya, ma'am. <laughs> Joke lang.
Dapat lang, walang hiyaan dito.
Walang hiyaan dito.
Ala.
Ayun, hindi, lagi ko kasi pinapromote si Move It, kaya lagi ko tinatanong si customer kung Move It yung ginagamit niya.
Oo, Move It ginagamit ko.
So, okay lang.
Wala, mas nagustuhan ko yung Move It.
Oo naman, kasi mabilis ang Move It eh. Tapos marami kami rider kasi sa Katerba na kami.
Tsaka mura.
Oh, ayos yun. Tama, minsan may promo naman kaming pinapa, ano.
Ah, discount.
Oo. Ito ba yun? Alam mo yung kanta ng mga Bini, Pantropiko?
Oo naman, sikat din sila ngayon eh.
Oo, sikat. Pero hindi ka naman Blooms.
Hmm, depende.
Hindi. Di ba, ano, kilala mo pala yung Bini. Kasi, iniisip ko kasi kapag, ano, baka magalit ka. Pinalitan ko kasi yung lyrics ng kanta ng Bini.
Bakit?
Oo, gumawa kasi ako ng kanta para kay Move It.
Ano yun pa? Parody?
Oo, parang ganun.
Ah.
Kaya gumanta, gumawa ako ng kanta para kay Move It.
Ah.
Ewan ko lang kung ano, i-rate mo lang naman siya.
Ah, sige, pa parinig, parinig.
Pero hindi maganda boses ko, ma'am. Nakita mo naman. <laughs> Ay, narinig mo naman. Ganito kasi yun, pan-traffic to. Yung pan-traffic ko, ginawa ko pan-traffic to. O, di ba?
Ah.
Sounds like.
Tapos, may Move It, may Move It.
Oo, may, oo. So, hindi pa to alam ni Move It. Kaya nga pinapaviral ko sana para malaman niya. Kung sakali lang, kahit TikTokeris lang yung kumanta, ganon.
Sayang, kuya, di ako TikToker.
Ay, sayang naman. Pero parang naman TikTokeris ka talaga.
Parang lang.
Nakakanta na ako.
Sige na, go.
Okay. Ano ba yun? Una nun? Ano ba itong nadarama? Oh, teka lang, parang pangit ang boses ko. <laughs> Pangit talaga. <laughs> Sorry, sorry. Game, game, game.
Ay, ganun.
Game, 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 game. Kasi parang ano, pause na ewan. Oh, game.
Sige, kuya, malapit na ako.
Oh, ito na nga, ito na nga. Ano ba itong nadarama? Oh, shucks, sobrang init at traffic pa. Pag sa Rizal ka nakatira, ang traffic ay not so good.
Eh. Eh.
Bawat araw ay di masaya pag ika'y na traffic na. Kawawalan ka na ng pag-asa pag ika'y na late na. Feels not good pag na traffic you. Move It lang ang sasagip sa'yo. Tara na at mag-book ka na, pang iwas sa traffic to. Pan-traffic to, pan-traffic to. Umulan na.
Eh.
Mag-move it na lang kayo. Pan-traffic to, pan-traffic to. Move It lang ang sasagip sa'yo.
Eh.
Ay busit, namulan ma'am. Ayoko na kumanta.
Eh.
Bilisan natin.
Wala na kuya, baka sa umulan.
Teka lang, ma'am, magkapote tayo. Magkakapote ka, di ba?
Malapit na eh. Kakapote mo pa ako.
Sige, wag na. Tara, tara. Bibilisan ko na lang malupitan. Oo, oh, wala yung ganda mo, ma'am. Mag, magka...
Maliligo naman.
Kamusta naman yung bini ko?
Maganda.
Oo.
Baka ma-viral yun eh. Diba?
Ano ba yun?
<laughs> Hindi mo pinupost yan.
Ah, di ko pa pinapost. Papost ko pa lang. Ito.
<laughs> Nasaan niyo pa ka, ano?
<laughs> Siyempre, ma'am, mag ka muna. Eee. Eh ka muna, eh.
Eh,
Eh. <laughs> Uso yun eh, no?
eh,
Ah, naman, move it.
wala naman, oh.
Libre-libre.
Kapatid na si kuya.
Oo, libre-libre yung promote na ako. Ma'am, promote mo nga yung page ko, Kuya Edward. Kayo.
Oh, na kuya, scripted ka naman eh.
Hindi.
<laughs> Follow, like, and share.
Oo, game, game, game.
Oh, hi guys! Fol- like and follow niyo si Kuya Edward. Mabait na rider to. Salute.
Yun! Thank you, ma'am. Eh, eh ka muna, eh, ma'am.
Eh,
Eh.
eh, eh, si Kuya, inuuto na naman ako.
Hindi, joke lang. Okay lang yun. Yan, hindi ko kakat yan. Ayan, ayan. So, yun. Thank you po, Miss uh, Yang, sa pag-promote ng page natin. So, yun, mapapanood niyo po doon sa Kuya Edward page.
Okay.
Ah, uh, nagwo-work po ako sa as a call center agent po.
Ay, call center, saan?
Ah, uh, uh, dyan sa may, ano, dyan, dyan, dyan lang.
Ganyan lang.
Hindi,
<laughs> Eh, di ka, oh, ano, rider ka sa, ano, umaga. Tapos call center ka sa gabi.
yun, ma'am, tama-tama, ganun, ganun.
Hardworking pala itong mga Move It driver eh.
So, actually, out ako ng alas kwatro kanina.
Hmm.
Eh, eh, umulan, eh, di tinulugan ko na lang.
Ah, tapos, sayang din, no? Tulog din yun.
Oo, kaya nga, ito nga, gising na gising ako, baka nga hanggang bukas ko na to eh.
Tulog din yung ano eh, tawag doon. Tulog yung hinahabol natin, di tao. <laughs>
Tama, tulog. <laughs> Eh, ano may meaning ka dun ah?
Eh,
Ano yun? Oh my God, saan
napasa, napaano pa, ano, nasingit pa, ano.
May hugot ka dun, ma'am. Nagulat ako dun ah. Hindi ko expected yun ah.
<laughs>
Tulog yung hinahabol natin, hindi tao.
Tama naman eh, bakit? Tao, dyan-dyan lang yan eh.
Ah, sige. Tama, tama, ma'am.
Dapat di hinahabol yan.
Tama, ma'am.
Pag late nga ako, di ako tumatakbo eh.
Ito na lang, ito na lang payo ko sa'yo, ma'am.
<laughs>
Hayaan mo sila maghabol sa'yo.
Eh, ay, X B.
Eh, hayaan mo sila maghabol sa'yo.
<laughs>
X D.
Eh, tawalan mo akong ano, TikToker eh.
Oo, hayaan ko nga eh.
Sayang hindi eh. <laughs>
Pero okay lang. Nasa itsura mo kasi ang pagiging TikTokeris.
Ay, si Kuya, Amy.
Tsaka, tsaka vloggeris.
Amy mo, nakakulot lang, vlogger. <laughs>
Nakakulot tsaka nakakaano, pilik mata ba yun? <laughs>
Ah!
Si Kuya talaga, oh. Partida na kamay pa ako niyan, ah.
Naka ano?
Partida na kamay pa ako niyan, ah.
Sige nga, face reveal nga.
Ayoko, ayoko.
Ay, ano ba yan? May partida pa, face reveal na.
Ayoko dapat hanapin mo ako.
Sige, hanapin na lang kita.
<laughs> Hanapin mo ako sa Facebook.
Sige, hanapin na lang kita. Kaso ang hirap, ano ba yun? Pang pang pangalan lang, paano yun?
Pangalan ko din naman sa Facebook yan.
Ah, sige, hanapin na lang kita, ma'am. Doon ko na lang ipe-face reveal. Malay mo naman, ma'am, may part two, <laughs> yes! No?
Hmm. Hmm.
Ayan, dito tayo. Sige, sabi mo ito. Yun. Thank you, Madam Yang. Ano na lang ako. Yang, hanapin na lang kita, Ma'am Yang. Eh, kaya muna. <laughs>
Eh. Mabait si Kuya.
Ayan, nice.
Follow you siya, guys. Follow.
Yes. Ma'am, ba- libre na. Joke lang.
Ay, walang ganun kuya.
<laughs> Ay, walang ganun. Sige, sige, sige. Ayaw mo libre, ah. Sige, sige. Yun, no, nagsalamin na. <laughs> Oh, good ba yan? Malapit na mag-face reveal yan. Ay, joke lang. <laughs> Okay na to, ma'am. Okay na. Okay na nga. Sige na, panggasto eh. Ah. Ah, sige. Bye-bye. Thank you, ma'am. Ayan, so si Ma'am Yang. Uh, so napakabait ni ma'am. Down to earth. Maganda na, mabait pa, di ba? So, yun yung mga hinahanap natin na pwede natin ma-feature sa mga vlogs natin. So, so yun. Uh, malupit ang galawan. <laughs> Kumanta na naman tayo. Medyo pangit yung boses natin ngayon pero napakanta pa rin tayo. So mamaya update ko na lang kayo kay boses ni Miss Yang. So shoutout sa'yo, Miss Yang. Hanapin daw kita sa Facebook para makita ko yung face reveal niya. Kayo na lang maghanap, guys. Pangalan ni Ma'am is Yang. Kayo na lang maghanap. <laughs> So comment down below pag nahanap nyo, ha. Bahala na kayo.